Sa mga supporters namin, thank you. Sorry.
Thank you.
Yung iba umaasa pa. Ikaw yung may kasalanan, hindi ako magtataka kung bakit ka iniiwan.
Alright. <laughs>
Ang laki! Ang laki!
Um, nakapag-usap na yung dalawa, oh.
Idol, ang laki mo ron, idol.
Huwag kang gumano, napapaganon ako eh.
Idol, para, idol, para kay
Hindi, natural yun.
Sabi niya dito ah, sabi niya oh.
Gigante.
Sabi niya oh. Oh, one, two, three, go.
Oh.
Para kay Gigante.
Ito yung kapatid ni Pakboi, kuya.
Uy, sarap mo.
Hindi, may tanong lang ako.
Idol.
Ah, sige, go.
Ano masasabi mo sa mga followers na... Ba't umiyak si Pakboi?
Hindi, hindi umiyak ito.
Ah, hindi na umiyak ako.
Okay, okay, sagutin natin.
Hindi umiyak ka, matatag yan.
Ah, ano masasabi niyo sa mga followers niyo?
Thank you. Thank you.
Thank, thank you lang.
Ang supporters of Black White.
Idol, thank you lang.
Ah, support, suporta, suporta. Ayan na.
Oh, masasabi natin sa mga supporters or basher.
Oh, basher, ayan.
Ayun, ah, sa supporters, salamat. Sa basher, more salamat. <laughs>
Kasi yung basher yung nagpapataas eh.
Oh. <laughs>
Hindi, ano ah, sa mga supporters namin, thank you. Sorry.
Thank you and sorry kasi.
Pero nakasubaybay pa rin sila.
Oo.
Oo, di ba?
Yung iba umaasa pa.
Oo. <laughs>
Para kayong KathNiel, at tinabunan niyo yung issue ng KathNiel.
Grabe. Grabe yung ano yung...
Tangina, Daniel Padilla.
Oo. <laughs> Nagsabay. Nagsabay kayo sa ano.
Hindi, gusto lang namin ipaalam, ayan, Kileng, kagaya dun sa vlog namin, na si Pakboi
Oo. Oo. Oo.
Yes.
ay hindi nakaklose ang pintuan dito sa bahay.
Ah, sinabi.
Open pa rin.
Ah, open pa din.
Ang sa duplicate.
Oo.
Oh, tsaka ano.
Ano masabi mo na natabunan mo yung issue ng KathNiel, Pakboi?
Um, I'm so proud because um,
Harapin mo! Harapin mo! Harapin mo!
Oo, Pakboi, dapat seryoso ka.
Parang talaga na kayo ko.
I'm so sorry.
Oo.
Natabunan mo yung issue ng KathNiel.
Yeah.
I'm so sorry.
Oo.
Um, yeah, uh, because of that uh, issue,
I'm so sorry.
Oo.
um, I proclamate myself.
Proclamate? Pakboi, wait lang. Linawin lang natin.
Ayan.
Yung umiiyak ka na video na kumakalat.
Ayan. Oo.
Alam mo, di ako magtataka kung bakit ka umiiyak noon.
Ayun.
Why?
Galing ka lang din.
Hindi.
Ah, hindi.
Ikaw yung may kasalanan, hindi ako magtataka kung bakit ka iniiwan.
Ayan na.
Hindi rin.
Hindi.
Ay, hindi. Ano yung umiiyak siya sa may bahay noon? Iba na may storya noon.
Hindi. Ah, yun.
Ah, yung umiiyak si Pakboi noon, yun yung ini...
Oo, ang, ang dami kasi nag-ano
Yun yung nalaman mo na hindi ikaw yung tatay nung bata.
Oo, ah, oo.
Ah, hindi. Nagdalawang isip pa kami nun.
Ah.
Nilalaman niya doon na meron pala ibang boyfriend.
Pero hindi eh. Hindi ako naniniwalang hindi mo anak yun kasi kamukha mo.
Ah, alam, alam mo rin yun?
Kamukha niya eh.
Wala naman ako tinatago ko.
Yung kumakalat tuloy ng video na yun na umiiyak siya doon sa bahay, tayo tuloy na ibubuntong.
Oo.
Hindi, okay lang
Oo.
Pero ang tagal na nun.
yun. Ang
Kaya nga.
Tagal na nun.
pangit mo doon.
Saan tagal na nun?
Hindi nga! Mukha pa, mukha pa siyang orangutan.
Kasi gwapo siya ngayon eh. Pangit siya noon.
Oo. Oh!
Ano, kagat labi, kagat labi, kagat labi, bes. Oh.
Ah!
Ah!
Tuto na ako dito.
Pero at least nakakatawa na si Pakboi.
Ah, okay na si Pakboi, okay na.
Hindi kasi ano, mas maluwag na ngayon eh.
Ah. Mas maluwag na ngayon.
Alin yung maluwag?
Alin maluwag?
Bakit ba dati ba masikip?
Yung mga nakaraan ano, masikip and mabigat.
Mabigat. Sino mo, kala mo Daniel Padilla?
Bakit?
Sabi ba naman na, kala mo Daniel Padilla. Ito naka-jacket pa, hindi nakita ko pa yan eh. Sabi naman na, oh. Eh kasi na ano.
Mauga, mauga.
Hindi ng puta. Huwag mong iuga ang baso. Idiretso mo.
Eto nga kaso.
Ng puta.
Ah, game, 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 game.
Ah, sige, game na, game na. Pakboi, ano masasabi mo sa mga followers at supporters?
Na, eh, ano mo kasi ulo?
Oh, bilis. Oh, yan.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Ayun niya kasi.
Oh. Ba't binenta pa yung sports car?
Hindi, ah, masabi ko muna sa mga <laughs> supporters namin.
Oh. Masakit.
<laughs> Maraming salamat sa inyo.
Oh.
And sorry.
Magbabago na po. Ganon.
Oo.
Magbabago na po ako.
Ayan.
Yun.
Ayan, magbabago na pala eh, oh.
Hindi para...
Si Pakboi, hindi na siya magiging babaero. Ay, babaero. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ayan. <laughs> Ba't binenta mo yung sports car? Tsaka yung bahay?
Ah, kasi eh, yung mga time na...
Gago, di mo siya si Daniel Padilla eh.
Ay, hindi ba si Daniel?
Daniel Padilla eh.
Bahay?
Putang ina,
Si
Hindi mo kasi salita,
gago.
Daniel Padilla kasi yun, binenta yung ano.
isa lang.
Bahay?
Oh, sports car, oh.
Bakit?
So yun guys, okay na daw silang dalawa ni Pakboi.
Okay, alright.
Ayan, okay na, okay na, nagkausap na.
Oh, outro, outro!
Outro na po ako, ha? Okay guys?
Gaganon, gaganon, gaganon. Oh, babalik sa ngipin, babalik sa ngipin.
Saan ba kasi si Kileng? Dito lang yun. Uy, andiyan ka pala, eh.
Oh.
Ano ba ginagawa mo kasi? Para ka namang ano dyan eh.
Kaya nanalo ko dito. Kakash out ko nga sana to eh.
Saan ba yan? Ano ba yan? Ha?
P H Love.
Patingin.
Ayun, nanalo ko forty-nine thousand four hundred seventy-three.
Huy, gagi. Bigyan mo akong balato.
thirty-nine yun, gaga. Ay, yung mga laro dyan, oh.
Bigyan mo, bibigyan mo akong balato.
Ba, siyempre, ayan oh, may mga laro dyan, ayan. Super Ace, Golden Empire, marami pa iba. Ito yung dito ko nanalo, boy, oh.
Saan?
Ayan, ayan, dyan ako nanalo. Ito, ito, ito.
Turo mo sa akin mamaya yun ah.
Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Ay, sa mines.
Sa mines ng P H Love yan, boy.
Swerte nga daw dyan. Sabi nga nila.
Swerte nga dyan. Tsaka mabilis mag-ano dito. Mag-cash out.
Ay, Kileng, magkano tataya natin ngayon?
five hundred.
five hundred, aba, five hundred.
Ayan, nakataya na five hundred. Ayan, ganyan lang. Oh. Ayan, oh.
Ay.
Tapos ito lang.
Ay,
Oh, tinan mo, yung, yung five hundred mo, tinan mo kung magkano tama, ah. Oh, eight.
ala, eight twenty.
Oh, ganun lang.
Bakit ganoon? Ang bilis naman ng pangyayari.
Diba? Oh, tapos isa pa, sige. Isa pa, para ano tayo. Oh. Oh, sere.
Yeah. Ay, gagi ka.
Oh, ayan na. Diba?
Magkano, magkano?
Oh, tignan mo ulit. Oh, isang libo. Yung limandaan mo, naging isang libo.
Yeah.
<laughs>
Di, nanalo ka ng ano, one three eighty?
one three eighty ka kagad. Dalawang ano lang yun.
Huy.
Dalawang laro lang. Oh, di ba?
Mm, balatuhan mo ako ngayon.
Siyempre, gusto mo ng balato?
Babalatuhan mo ako. Oh.
Siyempre, sasama kita sa comment section. Ang gagawin mo lang, screenshot tulad ng gagawin nila.
Oh.
Tapos, mamimili ako sa comment section. I-screenshot lang nila yung GCash nila tsaka yung number nila.
Hoy, piliin mo ako.
Ba, siyempre, pipili din ako. Ano ka ba? Mas marami yung mami- pamimigay natin ngayon. Laki ng kakash out natin ngayon.
Eh?
<laughs> So, gano'n lang guys ang gagawin nyo. Kaya, yung ano ko link ko nasa comment section. Sige na, mag-ano na kayo. Ako nagsasabi sa inyo, madali mag-withdraw. Sheesh!